Hello guys! Good morning! Happy Saturday! Today is Saturday. And gusto ko pa sana.
And today is windy day.
Yeah, today is windy day. Lagi naman windy dito sa atin, anak.
And
So,
today is hockey day.
yes. Andun siya.
P N day.
Diyan na siya.
E dash P N day.
Ayan, ang bata. Kanina, na, kanina pa niya ako <laughs> niyayaya lumabas.
Is P N day, mommy.
Yeah.
Hey.
Sabi niya, nagpi-please-please na nga siya kasi gusto niyang bumangon na ako. Andun niya si Daday, oh. Hanap niya maaga kay Daday yung cellphone niya. You want milk on the cup?
No, that's Saturday.
Oh.
Oh.
Uda dede? Magdede ka pa na?
Dede pun.
Big boy ka na! Huwag ka na magdede!
He not at the cup.
Ha?
Not at the cup.
Boy na.
Not on the cup, on the dede lang?
Yeah.
So, ayan, may ilaw na kami. Hindi na siya madilim dito ngayon kasi nakabili ako ng nakabili na ako ng bulb kahapon.
Boy na. Agon dan dede.
Not on the cup na, not on the dede, anak.
Big boy na.
On the cup na lang kasi big boy ka na.
Not at the cup.
Why?
<laughs>
<laughs> Ayaw niya talaga sa baso. So, gusto niya sa cup. Ay, sa dede daw. Not on the cup?
Yeah.
Oh, what do you want? On the dede?
Yeah.
<laughs> Why? Tago-tago siya. Dali lang ha. Ayusin ko lang yung ano natin, yung hinigaan natin.
Lota.
So, kanina pa kami nagkape. Kalahati na nga lang yung kape ko. Si Angelo, nag-ano na siya. Hindi na siya sa baso nag-ano kasi nagdede na naman siya. Ayan na, may tira pa siya. And ito yung ito naman again yung aming tinapay. <clears throat> So, ito yung kahapon. Kasi ito, pag nilaga mo to sa ano, sa hapon, kinaumagahan, hindi, hindi talaga siya sira and hindi siya matigas. So, pwedeng pwede pa siya and pwede mo siyang initin. Oo.
Kape gon minalin. Kape na idang no jo.
Taro to siya. So, ito yung kinuha namin nung
And I want to go the cup.
want milk. Milk on the cup again. Nagdede ka na, anak. Grabe na yan, ha?
Yes, I got the yes, at the cup.
Nangingi na siya ng ano, ng gatas sa dede niya. Tapos ngayon hingi na naman siya sa baso.
I want at the cup.
O later. Grabe ka na, ha? Puno na yung dede mo kanina.
Yes, oh.
Wito no tutuan kay nga ni minalin. Kay jo na hello. Wito no kay nga tutuan. Tin, tinto dak miyo melegas mo ne melena le.
Well, ito yung isa, oh. Ayan. Nag-write ikaw ng name.
No, the name This volcano.
I'm just volcano. You just drawing a volcano.
Yeah.
Aga-aga nagdo-drawing-drawing pero hindi nagsusulat ng pangalan.
And
Grabe yung kalat, oh. Ayan, nagkalat na naman ang bata. B, mag-write ka ng name mo.
no, I want to throw a volcano.
Ni. Ni.
Yeah.
Nandito ako sa baba ng bahay namin sa mga ano, dito sa mga tanim ni Mother. Ayan, ito yung mga kamuti tops na pinagugulayan namin. Tapos, eto, papakita ko lang sa inyo to. Ayan, hinog na yung mga ano, bunga. <laughs> Sobrang dami. Ay, may ano oh. Hinog na talaga yung mga bunga niya. Ayan oh. Ang dami. Sobra. Kasi kahapon, may nagbebenta doon na ano. Oh, nagkalaglagan na ang mga bunga. Ayan oh. Grabe. Parang mga ano lang. <laughs> Mga pulang bulaklak. Ayan oh. <laughs> Ang dami. Puro malalaki na to oh. Ay! Wala akong ano. Ayan oh. Kumukuha ako ng ano. Kukuha ako ng, ayan, isa lang. Hmm. Hindi naman siya nalaglag. Kukuha ako ng niyog. Ito yung mga kamuting kahoy ni nanay. Pero kumukuha na kami dito. Minsan yung pinangmemerienda namin. Dito kumukuha si nanay. Kasi may mga laman na din yan. Hindi siya. B! Stay there, ha? Okay. Hmm. Yeah. Mabunga yung sitaw. Ang tamis na niya kapag, ano, kapag hinog na siya. What? What are you doing there? Come on. Just wait for mama there, ha? Stay there lang. Ayan, kukuha ako ng, ng niyog. Ang dami. Hala, may nangalaglag na naman. Ang dami, oh. Ayan, oh. Ayan, ang dami na namang nalaglag. Ayan, oh. Ang dami. Ah, doon. Ayan, yan. Saan na ba? Ayan. Nakakatakot pumunta dito sa ilalim kasi nalalaglag yung, yung mga ano niya. Nalalaglag yung mga bunga. Okay.
<laughs> Ay, nako. Ayun, so babalatan lang natin. Huwag tayo dito sa ilalim kasi. What? Dalhin ko na lang to doon kasi nandun si Jello. So, naghihintay siya sa akin. Doon ko na lang to anuhin sa taas. Ayan. So, sobrang dami. May mga, may mga kape dito dan. Dito kumuha ng kape si nanay sa mga ano niya. Dito sa mga kape na to. Kasi dati, yung iba dito tanim na. Tapos yung iba, kakatanim lang. Pero na ano lang, kakatanim nung binili na nila tong area na to. Tapos, <laughs> aray, may tanim din sila ditong ano. Ayan, may mga bayabas. Pagdating nga namin may bunga pa yan. Pero ngayon, wala na. May durian sila, oh. Ayan. Maliit. Andito si Angelo naghihintay. Hi! <laughs> What are you doing there? Just here, anak! Just here. Gula, tada main na. Ongot-ongot, so kani nga ande. Hey! Gonan, ma'am. Wait lang, wait lang. Hirap nito balatan kasi tuyo yung ano niya. Tuyo yung pinakabalat niya. Ano na talaga sila. Hindi mo na kailangan sungkitin kasi nala, nangalalaglag na lang mga bunga niya. So, ganyan yung buhay dito. So, hindi mo, hindi namin kailangan bumili ng nyug. And syempre, marunong ako magbalat ng nyug kasi ganun talaga. Paglaki sa hirap tayo, dapat alam natin yung mga ganito. Kasi hindi, kasi walang tutulong sa atin kundi yung sarili lang natin. Kailangan tanggalin yung ganyan niya kasi para hindi siya mahirap. Mahirap tanggalan ng balat. Dito wang, dito wang, dito wang. Naririnig niyo, mahangin dito masyado. Ayan. Sumasayaw yung mga ano, yung mga dahon.
So many flowers.
So many flowers.
Yes.
Mm.
Dito one, Mom.
Wait lang.
Dito one.
Po!
Come on, Mom.
Wait lang ah. Hindi siya nag ano, nagliko-liko pa rin siya. Ayan, so may ano na siya sa loob oh, may ano ba yan tawag dyan? Kasi tumu may tubo na kasi siya eh. Kaya ganyan. Sinong arte?
Out there. Out there is anchor.
Arte si mami, mami.
Arte is anger. So maglalagay na lang ako ng konti dito sa aking scarf kasi ito yung gagamitin ko
Out there.
Mami.
sa aking buhok. <laughs> Aray! Ay, shit. So mano-mano talaga yung pagkakayod namin ng nyug dito kasi hindi na nga binibili. So alangan magbabayad ka pa ng <laughs> pagkayod lang ng nyug.
Mami bongo.
Man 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 lawo dai dam.
Ano? Deni, pasang lang mama na mo.
Kagilak may ta Fanta danan. Okay na yun. So konti lang naman yung gagamitin ko. Dahil <clears throat> manipis lang naman yung aking buhok. So, ayan. Mo siya ng konting tubig para lumalabas yung mga katas niya. Napagod ako dun sa kakaano ko dun. So, ginagawa ko ganito yung sabon. Eh, hindi naman siya palagi nilalagyan ng gata ng nyug. Minsan lang. Kasi napansin ko, nung mula nung ginanyan ko siya, nagsashine siya kahit sa ano. So, hindi ako nagko-conditioner. Tapos, yung shampoo ko, kunti lang yung nilalagay ko na shampoo para mild lang siya. Kasi, dahilan din pala nasisira yung buhok natin dahil sa matapang na shampoo, mga ganun. Mas maganda talaga kung kaya mo yung shampoo na pambata, yun yung gagamitin. Pero ako kasi hindi ko kaya yun.
Ayan siya. Pure ano lang siya, pure coconut milk lang yung nalalagay ko ngayon. Kasi parang marami siyang ano, gata. Kaya, konti lang talaga yung ano ko. Yung buhok ko tingnan, konti na lang siya. Kasi nauubos. Pero ngayon, parang nakikita ko yung pagbabago niya. Kasi inaalagaan ko na talaga siya. Kasi nung nasa Manila kami, mahal sobra ng nyug. Ayan, so babasain ko lang siya ng konting tubig. Ayan. So babasain lang siya ng ganun. Kasi wala na, naubos na yung pinaka ano niya. Yung pinaka katas niya. So ganun lang. Ibababad ko lang ng mga twenty to thirty minutes. Depende kung mas matagal, mas tamad ako maligo ng maaga. So mas matagal siya. So ayan, gaganyanin ko lang muna yan. Bababad. Lalagyan ko din yung kilay ko para ano, para kakapal din. Hello everyone! So ngayon lang po ako manananghalian. So alas tres na ng hapon dahil alat niya. Kasi masarap siyang kainin kapag may nalagay na suka. So masarap yung suka sa tuyo. So tuyo yung tawag dito sa Manila. Dito sa amin naman sa ano is tamban. So ito yung kanin ko. Hindi ako nakapag ano dun sa lamesa namin dahil maingay doon ng T V. So ito yung ulam ko.
Hey, what are you doing? Are you picture?
Yeah, I eating. You done eating? Enough eating?
Yeah.
Hi! Hey! Say hi!
Hi.
<laughs> Don't get up na. Mm.
You free?
Yeah. Say hi to the guys.
Hi to Dada.
Hi guys.
Hi guys.
Mm. Anong gawa mo? What is that? Are you playing on the phone?
Yeah.
What is that games?
It's Minecraft.
Oh. Are you playing Minecraft?
Yeah.
Wow. That's nice game. Hmm? That's nice?
And that's nice figure.
Huh? Yeah. Oh, don't, don't make with your, your phone because that's getting broken. Wipe your hands on your shirt.
That one.
Oh, wipe your hands. Go. Mm. <laughs> Ayan. Basa. Tubig lang naman yun.
So, yun lang po for today's video. Thank you for watching, guys. Bye-bye!